Tambayuda raw tayo para sa eleksyon. Ang magpabili, may L at may leksyon. Tambay ka na lang sabay ayuda ni Judas. Katamaran mo'y kamatayan ng Pilipinas. Iba talaga basta buwaya. Mapapabu ka na lang sabay yawa. Ang serbisyo para sa tao'y nawala na. Piso na lang, sir, sa kanila'y naalaw na. Tang inumin mo ka, Romualdez Nuts. Your corruption makes B B M go nuts. Sa sobrang nuts, lahat ng nuts naging yes. No to education sa ayuda, yes na yes. Flavor mo tanga, manggagamit. Kurap pa more kasi malakas ang kapit. Ang iyong tingog ay nakakabingi. Kunyari tulong pero habol sa lapi.
At ikaw, B B M, may mensahe ako sa'yo. Dahil sa kaunlaran tayo'y lumalayo. Stop being a clown and respect that crown. If you can't step up, you better step down.